Hello guys, magandang araw sa atin lahat. So, I just want to update, baka meron po kayong naitabing gantong klase ng coin. So, this is ang Bagong Lipunan nineteen seventy-five. Yan. This is September twenty-one, nineteen seventy-two. Yan, nakalagay. And sa likod, Republika ng Pilipinas, five peso coin. So this is ano, uh, Marcos coin. Yan, makita niyo sa baba. Pangulong Ferdinand E. Marcos. Yan. Kung meron po yung ganitong klase ng coin, ang presyo po nito, yan, binili ko po to ng two thousand five hundred pesos. Yan. And makita niyo, quality pa naman yung coin, pero medyo meron na siyang mga dots dots. And kung meron kayong ganito, just send picture. Yan. Tapos, titignan ko po yung mga message nyo. Ah, yung pong magandang klase ng ganitong klase ng coin ay pwede po siyang pumatak ng five thousand pesos hanggang six thousand pesos. Yan, depende sa quality ng coin. Yan. Actually, dalawa na yung meron ako nito. Ito yung isa. Ferdinand, yan. Ito yung isa natin. Yan. So, kung meron kayong ganito, just follow and comment. And wait for our reply. Nangongolekta rin po ako ng mga, yan, this is, I, I have a lot of paper bills. Yan. Makita nyo. Japanese government, ten pesos ha. Japanese government siya, pero ten pesos nakalagay. Tapos makikita nyo, ayan, itong ano natin, yung kay Rizal. Ayan. So, kasi, ginawa itong paper bill na to, ayan, mga ten peso. Ginawa itong paper bill na to noong World War Two. Yung sinakop pa tayo ng Japan. So, importante din itong mga paper na to. Ito mga paper bill. And marami pa tayong hinanap na iba't ibang klase ng coin. Yan, katulad na lang din nito. Yan, this is one peso. Sa totoo lang, normal lang to. May mga ganitong klase ng coin. Pero nangongolek pa rin ako nito. Yan, this is one peso coin. Jose Rizal, nineteen seventy-two. Yan. Makita nyo. Kung meron kayong ganitong klase ng coin, five hundred naman po to per piece. Pag quality, pero pag hindi quality, pumapalo na lang siya ng mga three hundred, two hundred fifty pesos. And I have three of this na. Yan. Ito yung one peso coin na medyo malalaki. And marami pa tayong hanapin na coin.
Yan. Meron din tayo mga iba't ibang klase ng coin, mga silver coin, yan. Makikita nyo. And ito pa. Pure silver coin. Yan. So, kung meron kayong ganito, just follow and comment and antayin nyo po yung reply namin. Mag-send na rin po kayo ng picture ng mga iba nyong klase ng coin. Baka meron po kayong mga tinatagong coins na pwede natin mabili. Yan. So, yun lang. Thank you so much and God bless guys. Ingat po tayo palagi. And bye.